Up mga boss? Balitang Olympics tayo, basketball sa pagitan ng Japan at ng France. Isang controversial na laban. Dito nagpasimula na agad si Wembanyama.
Wembanyama free for the three, and he can do that as well.
Isang mainit na laban at dito isang putback dunk naman ang ginawa ni Rudy Gobert.
Victor Wembanyama has ever been nervous in his career. Rudy Gobert
Napakaganda ng labang ito.
by 5.
Dito sumiklab na rin at uminit na si Watanabe.
Despite a positive start from Japan. They'll try and cancel it out, and they do. Watanabe from deep.
Uminit na rin sa 3 points itong si Yuki Kawamura. Talagang ang Japan ito ang panlaban nila, ang outside shooting. Dito napakagandang steal naman ni Matias, isang posterized Instagram dunk.
Turnover Japan. Look out, Robbe opens up for Matthias Lessort, who does soar to rock the rack in a big way. He thought he got hit.
Dito si Hachimura uminit na rin sa tres.
Have to get up and play some defense. Lovely shift to the corner. Three-point shot, transition, triple, perfectly
At si Yuki Kawamura
ready.
isang tie-breaking dito sa second quarter.
Hawkinson pick and roll action. Togashi shoots for three and ties it up in the face.
Napakaganda ng laban, dikdikan.
For Wemby and a bounce pass.
At dito sa third quarter, itong si Hawkinson uminit na rin sa 3 points.
Teammate couldn't knock it down. Hawkinson certainly can. It's Walk-Eye Hawkinson though.
Lamang ang Japan ng isa.
Let's take
Third quarter, 36 seconds. Isang putback dunk na naman ang ginawa
of the glass. Bear putting multiple opponents
ni Rudy Gobert. Dito si Hachimura,
All those French players here on home soil.
3 points na naman ang ginawa niya dito under 9 minutes sa fourth quarter.
Favored by the pressure for Japan. Close to 9-point gap.
Pero dito isang controversial na flagrant foul ang ginawa ni Hachimura.
Down to 2. And a few blinks of the eye. Gobert
Dito natawagan ng padalawang beses si Hachimura ng flagrant foul at na out of the playing court siya dito sa fourth quarter.
fouled hard sportsmanlike call. This is huge now, Jim. This is the plot twist we did not expect. Well, we mentioned it, didn't we? When Hachimura
There are 5 minutes to play, isang 3-point play ang ginawa ni Yuki Kawamura. Grabe, ang lupit ng batang to.
They trail for the vast majority. Turnaround, triple and the foul. Yuki Kawamura. Skip.
At dito, isang monster block ang ginawa naman ni Watanabe.
Wembanyama into Gobert. Beautiful French basketball. Oh my goodness. Hugh Watanabe.
Under 52 seconds, isang tiebreaker 3 points ang ginawa ni Evan Fournier.
Japan here at the Olympic Games. Three-point shot for the tie. FIBA Fournier is Fournier.
Passes on. Gobert reaching for the catch. Back out.
Under 11 seconds, natawagan ng foul si Yuki Kawamura ng 3-point play na may kasama pang foul.
Has to go. Strazel, side skip three. It's good and a whistle.
Sa tingin nyo mga boss, foul o no foul?
Incredible!
At dito sa overtime, sinelyuhan na ni Victor Wembanyama ang panalo sa kanyang 3-point shot at lumamang na sila ng 6 na puntos.
Down again, his fifth. Wembanyama still happy to take it, and this time he hits it, not feeling the pressure, not one with six of them.
Under 6 seconds, nagawa pa ni Yuki na tumiran ng tres para maibaba ang lamang, pero ngunit ito ay sablay. Sa huli, nanalo ang France sa Japan sa score na 94-90. Gumawa si Yuki Kawamura ng 29 points, 7 rebounds, 6 assists, and 1 steal. Victor Wembanyama ay nag-double-double with 18 points and 11 rebounds and 6 assists. Para sa inyo mga boss, dapat bang tawagan ng foul o hindi na dapat itong tinawagan ng foul ng mga referees? Comment down below sa inyong pananaw. Thanks for watching mga boss and God bless.